Paano natin ayusin ang sirang gripo? Ayan, ayaw magbukas. Pero hindi na natin kailangan tanggalin to. Hindi na. Ito lang. Papalitan natin. Tawagin natin. Bumili ako sa DIY shop ng ganito. Ano lang. Mura lang ito. 30 pesos lang ito. Ito lang ang kukunin natin. Ito. Papalit natin dito. Para hindi na tayo magtanggal dito. Mahirap yan. Screwdriver. Tanggalin natin to. Luwagan natin pakaliwa. Yan, maluwag na. Tanggal na ang tornilyo. Kasi ito, hihilahin na natin. Loose thread na yun dyan eh. Wala na siyang ipin. Ngayon, kunin natin to. Tanggalin natin screwdriver. Nakuha na natin screwdriver eh. Yan, may ipin siya eh. Yan, may ipin sa loob. Yan. May thread. Kakabit na natin dito. Higpit na natin screwdriver. Ayan. Higpit na. Try natin. Okay na. Patay. Okay na. Wala nang tulo. Buksan. Approve. Thank you.